Mga langga! Ayan, nandito kami sa kakahuyan. Nanguha po kami ng kahoy.
Hello mga langga, magandang araw po sa lahat. So ngayon, maganda yung ating panahon. Kitang-kita natin dun sa dulo yung karagatan, sumalubong nga sa kalangitan. After ilang days na palagi na lang naulan at nagfa-fog, ito, may time na talaga para manguha ulit ng panggatong. Bis tatlo lang kaming magkapatid pumunta dito, talagang sumama si nanay. So ayun, sinama na lang din namin para kahit papano may maingay. Ayan, dinala ko na rin yung cellphone ko para makapag-film kami dito.
Mga langga! Ayan, nandito kami sa kakahuyan. Nanguha po kami ng kahoy. Kasama ko si dalawa kong kapatid. Tapos si nanay.
Di man ni magsuon ti halo man.
Ayun.
Te, halo man na.
So ano, alas 12 ng tanghali mga langga. <laughs> Dito kami sa kakahuyan. Kasi naka-schedule kami ngayon mga hoy kasi naubusan na kami ng panggatong doon sa bahay.
Mama buba. Tana na boy.
Libon kay dire, sobrang sukal ay no.
Dada.
So ayan sila mga langga oh. Pauwi na rin po kami dahil nakaipon-ipon na kami ng kahoy.
Okay.
<laughs> Ana sa tinga ug madikit na siya dong mga tunok bali-bali do na.
Masakit yung liig ko.
<laughs> Grabe, sobrang init mga langga. Tirik na tirik yung araw oh. <laughs> Ayan. I-divide na lang namin yung mga kahoy na nakuha namin.
<clears throat> Pwede na talaag eh. Asan tong basket
Waan ko na ay.
Ito sa babaw ang basket.
Habang nanguha nga kami ng kahoy, may naamoy talaga kami na super bango. Mabango siya, para siyang perla, yung sabon na perla, ganun yung amoy niya mga langga. Una, hindi talaga namin mahanap kung nasaan, pero ito pala yun. So, kusa na lang siguro itong tumubo dito dati, or sabi kasi ni nanay, may bahay daw dito dati na part. Siguro, naitanim to nung may-ari dati dito. Kaka-relax, ang sarap sa ilong, kaya inulit-ulit ko talaga siyang inamoy.
Ayan, mga langga, nanguha ako. Ito ay citronella. Napakabango. Mabango talaga. Ay, na sud ako mata na sudlan og kuan.
Hindi ko kayong kuan sa mong tilte ay. <laughs> Kanang
Ayan. Nagtunog na yung mga gangis. Ano say tawag ana? Kuliglig. Kuliglig sa tanghali.
Kana lagi bubol.
Na, naputol naman eh.
Mga putikaran pod kabulok ang kabok.
Hindi ko kukuha na noy, bunda ko na ron ah. Tagay gini.
<laughs> Gagi utok ba?
Tingin mo dito, dito, dito. Tunga.
Bugat yan? Kuan oy.
Ah.
Wa man na matarong gud imong sanina. Dako nung kasi kigol mang.
Il.
Wala ina bitaw nga manghiman, moadto gani kalibunan manghiman.
Grabe, ang daming sapat.
So mga langga, nadaanan pala namin yung dating bahay ng aming kapitbahay dito sa pinakababa. Ito yung pinakamalayo naming kapitbahay. <laughs> Wala na pong nakatira dito kaya sobrang nakakalungkot at nakakamiss din yung mga moment namin dito dati nung mga bata pa kami. Ang lungkot na po talaga ng bahay. So nakadaan lang ako dito kaya ayan, pinifilm ko kasi baka sakali makita ito ng kababata ko na taga dito din. Matanda na rin kasi yung parents nila kaya yung mama nila ay doon na nakatira sa mga anak at naiwan na itong bahay. Sayang talaga, ang ganda pa naman ng bahay, para siyang bahay bakasyonan, ganun. Yung kababata ko pala na best friend ko, kasing edad ko, nakalaro ko dito dati. Wala na siya dito mga langga. So nakapag-asawa siya ng foreigner, pero parang nasa Cebu pa naman siya ngayon. Nung nadaanan namin to, parang bumalik talaga sa aking mga alaala yung mga moments, yung paglalaro namin dito. Yun lang naman ang may share ko sa inyo for today's video mga langga. Thank you for watching. Bye!